For today's this video, kain na naman tayo. Lunch na naman tayo guys. Yan ang ulam ko ngayon, fried chicken at saka miswa. May, may halong gulay. O, di ba? Masarap yan. O, ito na siya guys, tinabi ko na. Tinago ko na siya, hindi ko pinakita. Kasi para hindi nyo makita yung pagsalo ko ng pagkain. <laughs> Lunch tayo. Yung hindi pa kumain dyan, mag-lunch na. Yan o. Sarap ng fried chicken. Ah, ah, diba? May kanin pa oh. <laughs> Ah, ito na siya guys. Ah, tuloy-tuloy lang tayo sa pagsubo. Ah, o yung ano pa, hindi pa kumain, kumain na. Ah, para relax-relax na tayo mga pagkatapos kain. Kaya kailangan talaga kantin lagi yung ano natin. <laughs> Unahin, di ba? <laughs> Bago ulit yung ano, pagbalik sa trabaho, di ba? So at least eh, busog. Uh, kailangan natin yan, araw-araw yan. <laughs> Ah, kaya okay pa yung ano, pati yung dessert niya, sarap eh. Yung saging, saging na sa balinaga, di ba? Hinog siya, kaya kuwan talaga. Ah, saboroso talaga ang lunch natin ngayon. Ah, di ba? <laughs> Saboroso ah. <laughs> Markang paywa, markang paywa, markang paywa, saboroso talaga. <laughs> Na, kaya kuwan tayo. Kailangan natin yung um, manatiling busog, di ba? <laughs> Para hindi tayo manghina, guys. Ah, di ba? Ah, kaya tuloy-tuloy na natin yung ating ano, araw-araw na gawain. Saka araw-araw na ano, di ba? Mga kung ano pang mga bagay na dapat natin gawin, di ba? Hmm. Kaya marami kami dyan, guys. Ah, ako lang yung binibidyo ko yung ano ko. May kausap pa nga ako, di ba? <laughs> Kaya may kaharap din ako dyan, di ba? Habang kami kumakain, di ba? Ah, kailangan kuwan ka talaga, di ba? Ah, parang marami kang mga kakilala, marami kang kaibigan, di ba? Kaya tuloy-tuloy lang tayo. O, di ba? O, sarap ng fried chicken, yan o. So, subo lang na subo ng fried chicken, di ba? Paborito namin yan dito, ang fried chicken. Araw-araw, oo, fried chicken. Di ba araw-araw tayo fried chicken, di ba? Oo. Kaya hindi talaga mawala yan. <laughs> Hmm, habang kumakain, nagkikwento. Oh, di ba? Tapos guys, eh, maganda pang panahon. Di ba? Ah, magandang panahon ngayon. Pero sa sunod na naman ng mga araw, uh, ulan na naman tayo. <laughs> Kaya samantalahin natin dyan yung mga labahin natin, di ba? Kaya kuwan tayo. Anuhin, anuhin natin yan. Habang maganda pa yung panahon, di ba? Hmm.
Wala tayong ano ngayon, parang maganda yung sikat ng araw. <laughs> Nag-reflect pa nga yung araw. <laughs> Tuloy-tuloy lang ang subo. <laughs> Mm, lahat na mga katabi ko yan, oh. Inaalok ko, ah, kain tayo. Ah, eh, sige lang. Eh, mamaya na daw sila kakain. <laughs> Diba? <laughs> Ayos na ayos. No? Kaya samantalahin natin yung pagkakataon, di ba? Mm. Uh, kuwan talaga, yung fried chicken, hindi mo wala. <laughs> Nangangati tuloy yung ulo. <laughs> Oo, na. <laughs> May design pa. <laughs> May pagguhit-guhit pa, di ba? Habang kumakain, nagkikwento, di ba? Ganun lang ang buhay natin eh. Habang malakas pa tayo, kwento tayo ng kwento. Kaya kasama din yan sa pagkain. Maganda daw yung kumakain ka, nagkikwento ka eh. Uh, uh, marami kang ano, hindi mo lang namamalayan, marami na pala nakain mo kasi kwento ka ng kwento eh. Uh, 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 daming ano eh, daming kakilala eh. Kaya panay ano eh, panay sinyas ba? Parang mga ganyan ang buhay eh. <laughs> Gano'n ano lang tayo. No? Pero mamalayan mo lang eh, ubos na yung ano, kinakain mo. Kasi marami ka nang pinagsasabi eh, di ba? <laughs> Hindi mo tinitingnan yung kinakain mo kaya <coughs> ano, ubos na agad. Tuloy-tuloy lang ano natin, tuloy-tuloy lang subo. Yan, hindi na maawat kasi maraming kakain eh. Hindi lang naman tayo kakain eh. Kaya marami din papalit sa ano natin eh, sa inuupuan eh. Mga kasama din natin sa trabaho. Yan. Uh, pagkatapos natin kain, sila naman yung ano, papalit. Uh, uh, ito na siya guys. Tapos na. Ay, mag-dessert muna tayo. Yan ang maganda din yung dessert. Maganda nitong saba na to. Diba? Suwabing-suwabe talaga yung saba. Uh, kahit saba lang eh, kahit wala na ka ng kanin, saba lang eh, solve na eh, di ba? Uh, lahat dito, libre dito pag uh, dito ka nag-work. Ah, uh, maganda to. Kaya mag-P M kayo kung saan to para libre dito eh. Hindi naman mahirap mag-apply. Ah, uh, libre kain, ah, libre tulog. <laughs> <laughs> Joke lang yung tulog. <laughs> Libre lang kain, di ba? Oo. Gusto mo pag, uh, bago ko umuwi, kumain ka na naman. Ano? O di ka na kakain sa inyo, dito ka lang kumain eh. Ano, uh, pwede ka rin maligo dito. Para, ganun lang naman yan eh. Uh, malaking bagay yon, no? Ang pagkain, malaking bagay na yon. Kaya ito, samantalahin na natin ito eh, kasi siyempre, di ba, yung sahod mo wala nang bawas kasi ano na eh. Oh. Di ba? Namalayan lang, wala na oh. Diba? Simot lahat eh. Kahit hindi mo na nga hugasan eh. <laughs> Ubos na. Oh, di ba? Ito na siya guys. Oh, papaalam na tayo. God.